Naniniwala ka ba na tamad ang mga Gen Zs? Personally, I've worked with a lot of Gen Zs at hindi po ako naniniwala na sila ay lazy and unmotivated. Kumbaga, they are just a victim of old stereotyping na itong mga Gen Z, very relaxed, hindi nakikinig sa kanilang mga magulang. Hindi po totoo yon. Ako nga naniniwala that they are not just the future. They're actually the ones shaping the present. Kailangan lang natin silang unawain. Kailangan lang nating maintindihan yung paraan ng kanilang paggawa at yung kanilang mga idea ay kailangan nating entertain. Bakit hindi ako naniniwala? I have three reasons. First, they are goal-oriented. Alam mo ba na ang mga Gen Z ay nakafocus sa kanilang career at sa kanilang future? And in fact, sa real estate, marami ng mga Gen Zs at the age of 20, 21, 22, 23, as early as that age ay nag invest na sa real estate properties. At kapag tinanong mo sila, ang lagi lang nilang sinasagot ay they're preparing for the future. Pangalawa, they are flexible and multitasking. Alam nyo, maraming nagsasabi yung mga Gen Z daw laging nakatingin sa cellphone, laging nakatingin lang sa laptop, wala silang ginagawa. Alam nyo ba, habang sila ay nakaharap sa kanilang cellphone o nakaharap sa kanilang laptop, sila ay nagtatrabaho. Minsan hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, minsan apat o higit pa ang mga kausap nila online na kaugnay ng kanilang trabaho. Ganun sila ka-flexible and multitasking. Kaya sa mga nagsasabi wala silang ginagawa pag nagsi-cellphone o nagla-laptop, hindi po totoo yun. Pangatlo, business-minded. Kahit meron na silang existing job, itong mga Gen Z ay nag-iisip ng paraan kung paano sila magkaroon ng sarili nilang business. Maraming mga Gen Z ang may kanya-kanyang mga negosyo. Dahil sila ay naniniwala na yung current source of income nila bilang empleyado ay hindi sapat para sila ay magkaroon ng time and financial freedom in the future. Sadyang ang mga Gen Z ay ipinanganak at lumaki kaalinsabay ng paglago ng teknolohiya. Pero wag nawa nating gawing dahilan ito para sabihin na sila ay tamad at walang halaga sa lipunan. Sa halip, hanapin natin yung mga bagay na magpapamotivate sa kanila para matulungan natin silang maging productive at makatulong sa ating lahat. Sana po ay lalo pa nating naunawaan ang behavior ng ating mga Gen Z sa pamamagitan po ng video na ito. Marami pa po kaming gagawing content about mga Gen Z dahil totoo po yung sinabi namin that they are not just the future, but they are also the ones shaping our present. Kaya yung kanilang pagtatrabaho, yung mga estilo nila, maging yung mga investment activities nila, lalo na po sa real estate, ay i-discuss po natin dito sa ating page. Kaya follow our page, Joliber Mapiles Official. Also, kindly heart and share this particular content. I guess that's all for now. Thank you so much. Power morning po sa inyong lahat.